Ang tapat at matalinong lingkod ng Panginoong Hesus, na ipinangako niya, na siyang magbibigay ng pagkaing spiritual sa tamang panahon. Sino ang tapat at matalinong lingkod na ito? Tignan natin ang sinasabi sa loob ng Biblia. Basahin natin ang Matthew chapter 24 verses 45 to 47. Sino ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba't ang pinamamahala ng kanyang Panginoon upang magpakain sa iba pang mga alipin sa takdang oras? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang tapat na naglilingkod sa pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, gagawin siyang tagapamahala ng kanyang Panginoon sa lahat ng mga ari-arian nito. At mababasa natin sa Revelation chapter 2 verse 17 na ibinigay sa kanya ang hidden manna. Basahin natin ito, Revelation chapter 2 verse 17, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia, ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana, bibigyan ko rin siya ng batong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan, na walang sinumang nakakaalam maliban sa tatanggap niyon. Amen. Bilang mananampalataya ay nararapat lang na ating malaman at matagpuan ang tapat at matalinong lingkod ng Panginoong Hesus, sa panahon ng katuparan ng Bagong Tipan at Book of Revelation, upang ating makain ang pagkain na hidden manna na siyang magbibigay buhay sa atin. Sino at paano natin siya makikilala? Alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. For update, please follow, like, comment and share. Thank you.